May isang coffee shop sa Quezon City na kinagigiliwan ng marami, tinatawag na Brew Haven. Ito ay matatagpuan sa isang sulok ng isang abalang kalye kung saan ang amoy ng bagong giling na kape ay naghahalo sa ingay ng mga sasakyan at tawanan ng mga parokyano. Dito nagtatrabaho si Elisa, isang dalagang labing walong taong gulang na may gandang nakakapukaw ng pansin. Ang kanyang buhok ay mahaba at itim, na parang alon ng gabi, at ang kanyang mga mata ay kayumanggi na may lambot na nakakaakit. Ngiti niya ay laging mainit, parang isang tasa ng latte na inihahanda niya sa bawat customer. Si Elisa ay hindi lamang maganda. Siya ay masipag at palakaibigan na ginagawa siyang paborito ng maraming regular na bisita sa shop. Araw-araw, nagsisimula ang shift ni Elisa sa alas tres ng hapon at nagtatapos sa alas diyes ng gabi. Ito ay isang oras na ang lungsod ay nagsisimula ng maging mas tahimik. Ngunit para kay Elisa, ito ay bahagi ng kanyang routine. Umuuwi siya sa alanganing gabi, sakay ng jeep o minsan ay naglalakad kung malapit lang ang kanyang bahay sa isang tahimik na barangay malapit sa Novaliches. Ang kanyang pamilya ay simple. Ang kanyang ina na nagtatrabaho bilang isang labandera at ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na nasa high school pa. Si Elisa ang tumutulong sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin, kaya't kahit pagod na siya, laging may ngiti sa kanyang mukha.
Isang ordinaryong Lunes ng gabi, ang coffee shop ay puno ng mga estudyante na nagre-review para sa exams at mga opisinang worker na nagpapahinga pagkatapos ng mahabang araw. Si Elisa ay abala sa counter, naghahanda ng mga order, isang cappuccino para sa isang lalaking may salamin, isang iced mocha para sa isang grupo ng mga kaibigan at isang simpleng black coffee para sa isang matandang lalaki na laging nag-iisa sa sulok. Habang naghahalo siya ng gatas at espresso, napansin niya ang isang bagong mukha sa shop. Isang lalaki na nasa bandang thirties, may maikling buhok at matangkad na pangangatawan. Siya ay nakaupo sa isang mesa malapit sa bintana, nagbabasa ng pahayagan habang umiinom ng kape. Paminsan-minsan, tumitingin siya kay Elisa, ngunit hindi ito nakakabahala sa una. Marami namang ganyan sa coffee shop, mga taong nagpapahinga at nagmamasid. "Miss, pwede bang dagdagan ang asukal?" Tanong ng isang customer na nagpabalik kay Elisa sa kanyang gawain. Ngumiti siya, tumango habang iniisip ang kanyang plano para sa gabi. Pagkatapos ng shift, uuwi siya at maghahanda ng hapunan para sa pamilya. May natitira pang adobong manok mula kahapon at baka magbasa pa siya ng nobela bago matulog. Si Elisa ay mahilig sa mga kwentong romance kung saan ang mga bida ay laging nagkakatagpo sa hindi inaasahang paraan. Pero sa totoong buhay, wala siyang oras para sa ganyan.
May isang lalaki sa coffee shop na minsan ay nagbibiro sa kanya. Si Mark, isang regular na estudyante. Ngunit hindi ito seryoso.
Habang lumalalim ang gabi, nagsisimula ng magsara ang shop. Si Elisa ay naglilinis ng mga mesa, pinupunasan ng mga tasa at inililigpit ang mga upuan. Ang manager niya, si Tita Rose, ay laging nagpapaalala sa kanya na mag-ingat sa pag-uwi. "Elisa, huwag kang mag-isa sa daan. Kung pwede, sumabay ka sa akin," sabi niya minsan. Ngunit si Elisa ay matigas ang ulo. Iniisip niya na malakas siya at kilala niya ang lugar. "Okay lang po, tita. Malapit lang naman ang bahay ko," sagot niya palagi na may ngiti na nagpapakita ng kanyang kumpiyansa. Sa oras na alas diyes, lumabas si Elisa sa coffee shop. Ang kalye ay hindi na ganoon kaingay. Ang mga ilaw ng mga poste ay nagbibigay ng dilaw na liwanag at ang hangin ay malamig na may halong amoy ng usok mula sa mga sasakyan. Siya ay nagsimulang maglakad patungo sa sakayan ng jeep na mga limang minutong lakad lamang. Habang naglalakad, narinig niya ang mga yapak sa likod niya. Una, iniisip niya na ito ay isa lamang sa mga ordinaryong tao na uuwi rin. Ngunit habang lumalayo siya sa coffee shop, ang mga yapak ay parang lumalapit. Lumilingon siya ngunit wala siyang makita sa dilim. "Baka imagination ko lang," bulong niya sa sarili habang pinapabilis ang kanyang lakad.
Sa isang madilim na eskinita na kailangan niyang daanan upang makarating sa sakayan, nagsimulang maging mas tahimik ang paligid. Ang mga bahay sa tabi ay may ilaw pa, ngunit walang tao sa labas. Si Elisa ay naramdaman ang isang kakaibang pakiramdam, parang may nakamasid sa kanya. Inabot niya ang kanyang cellphone sa bulsa. Iniisip na tawagan ang kanyang ina, ngunit ang battery ay mababa na. "Bahala na," sabi niya, habang patuloy na naglalakad. Bigla, narinig niya ang isang tinig sa likod. "Miss, excuse me." Lumingon siya at nakita ang lalaking mula sa coffee shop kanina. Siya ay nakangiti, ngunit ang kanyang mga mata ay walang init. "Naiwan mo yata ang iyong pitaka sa shop," sabi niya, habang iniabot ang isang bagay na mukhang pitaka. Nagulat si Elisa. Hinawakan niya ang kanyang bag at tinignan. Oo, wala nga ang kanyang pitaka. "Salamat po," sabi niya, habang kinuha ito.
Ngunit habang ginagawa iyon, naramdaman niya ang isang matigas na bagay na tumutusok sa kanyang tagiliran. "Huwag kang sisigaw," bulong ng lalaki, habang hinila siya patungo sa mas madilim na parte ng eskinita. Ang kanyang puso ay nagsimulang tumibok ng mabilis. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang kamay ng lalaki ay mabilis na tumapik sa kanyang bibig. "Shh! Hindi kita sasaktan kung susunod ka," sabi niya, habang hinila siya patungo sa isang madilim na van na nakapark sa dulo ng eskinita.
Sa isang madilim na eskinita na kailangan niyang daanan upang makarating sa sakayan, nagsimulang maging mas tahimik ang paligid. Ang mga bahay sa tabi ay may ilaw pa, ngunit walang tao sa labas. Si Elisa ay naramdaman ng isang kakaibang pakiramdam. Parang may nakamasid sa kanya. Inabot niya ang kanyang cellphone sa bulsa. Iniisip na tawagan ang kanyang ina, ngunit ang battery ay mababa na. "Bahala na," sabi niya, habang patuloy na naglalakad. Bigla, narinig niya ang isang tinig sa likod. "Miss, excuse me." Lumingon siya at nakita ang lalaking mula sa coffee shop kanina. Siya ay nakangiti, ngunit ang kanyang mga mata ay walang init. "Naiwan mo yata ang iyong wallet sa shop," sabi niya, habang iniabot ang isang bagay na mukhang wallet. Nagulat si Elisa. Hinawakan niya ang kanyang bag at tinignan. Oo, wala nga ang kanyang wallet. "Salamat po," sabi niya, habang kinuha ito. Ngunit, habang ginagawa yon, naramdaman niya ang isang matigas na bagay na tumutusok sa kanyang tagiliran. "Huwag kang sisigaw," bulong ng lalaki habang hinila siya patungo sa mas madilim na parte ng eskinita. Ang kanyang puso ay nagsimulang tumibok ng mabilis. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang kamay ng lalaki ay mabilis na tumapik sa kanyang bibig. "Shh! Hindi kita sasaktan kung susunod ka," sabi niya, habang hinila siya patungo sa isang madilim na van na nakapark sa dulo ng eskinita.
Sa loob ng van, ang mundo ni Elisa ay nagsimulang maging isang bangungot. Ang lalaki ay nagmaneho ng mabilis patungo sa isang hindi pamilyar na direksyon. Sinubukan ni Elisa na magpumiglas, ngunit ang kanyang mga kamay ay nakatali na ng isang lubid. "Ano po ba ang ginagawa ninyo? Pakawalan ninyo ako!" sigaw niya. Ngunit ang lalaki ay hindi sumagot. Sa halip, tumingin siya sa rear view mirror at ngumiti ng malamig. "Gusto lang kitang makilala ng mabuti, Elisa. Alam ko ang pangalan mo mula sa name tag mo."
Habang tumatakbo ang van, iniisip ni Elisa ang kanyang pamilya, ang kanyang ina na naghihintay sa bahay, ang kanyang mga kapatid na baka nag-aalala na. "Bakit ako? Ano ang ginawa ko?" Tanong niya sa sarili. Ang van ay lumiko sa isang madilim na kalsada patungo sa isang lugar na mukhang abandonado. Ang mga puno sa tabi ay parang mga anino na sumasayaw sa liwanag ng buwan. Si Elisa ay nagsimulang umiyak habang ang takot ay lumalamon sa kanya. "Please, pakawalan mo ako. May pamilya ako," pakiusap niya.
Ngunit ang lalaki ay tumigil sa isang liblib na lugar malapit sa isang creek. Ito ay isang lugar na hindi kilala ni Elisa, puno ng mga damo at basurahan. "Dito tayo mag-uusap," sabi niya, habang binuksan ang pinto ng van. Hinila niya si Elisa palabas at sa oras na iyon, ang kanyang mga damit ay nagsimulang mapunit sa pakikipaglaban. Ang gabi ay tahimik, walang tao, walang sasakyan. Si Elisa ay sumigaw ng sumigaw, ngunit ang kanyang sigaw ay nawala sa hangin. Sa bahay ni Elisa, ang kanyang ina ay nagsimulang mag-alala. Alas onse na at wala pa siya. Nasaan na kaya siya? Tanong niya sa sarili habang tumatawag sa cellphone ni Elisa. Ngunit walang sumasagot. Ang kanyang mga kapatid ay natutulog na, hindi alam ang nangyayari. Sa coffee shop, si Tita Rose ay naglock na ng pinto. Iniisip na uuwi na si Elisa ng ligtas. Samantala, sa madilim na lugar na iyon, ang mga bagay ay nagsimulang maging mas masahol. Ang lalaki ay nagsimulang hawakan si Elisa sa mga lugar na hindi niya pinapayagan. "Huwag, please," sigaw niya habang sinubukang tumakbo. Ngunit ang kanyang mga paa ay nakatali at ang lalaki ay mas malakas. Ang buwan ay saksi sa kanyang pagdurusa, habang ang creek sa malayo ay nagbibigay ng isang malungkot na tunog ng tubig na umaagos.
Dumating ang umaga at si Elisa ay hindi umuwi. Ang kanyang ina ay nagpunta sa coffee shop, nagtanong kay Tita Rose, "Nakita mo ba si Elisa kagabi?" Tanong niya na may takot sa boses. "Oo, umuwi siya ng alas diyes. Bakit?" Sagot ni Tita Rose. Nagsimulang maghanap ang pamilya, nagpunta sa pulisya, ngunit walang bakas. Isang araw ang lumipas, walang balita. Dalawang araw at ang buong barangay ay nag-aalala na. Ang mga kaibigan ni Elisa sa coffee shop ay nag-post sa social media, naghahanap ng impormasyon. Sa ikatlong araw, isang lalaki ang nagulat sa kanyang nakita sa creek. Isang bangkay na lumulutang, walang saplot sa pang-ibabang bahagi. Ang mukha ay namumutla, ngunit kilala. Si Elisa iyon.
Ang balita ay kumalat ng mabilis at ang pamilya ay nagluksa. Ngunit ang kwento ay hindi pa tapos. May mga lihim pa sa likod ng kanyang pagkawala na kailangang matuklasan.
Pagkatapos ng pagkatuklas ng bangkay ni Elisa sa creek, ang buong Quezon City ay nabahiran ng takot at kalungkutan. Ang balita ay kumalat ng mabilis sa social media, sa mga pahayagan at sa bibig ng mga tao. Isang batang barista, ginahasa at pinatay, sabi ng mga headline. Ang pamilya ni Elisa ay nawasak. Ang kanyang ina, si Aling Maria, ay hindi makakain o matulog, laging umiiyak sa harap ng litrato ng kanyang anak. Ang mga kapatid niya, sina Ana at Ben, ay tahimik na nagdurusa. Iniisip kung bakit nangyari ito sa kanilang ate na laging mabait at masipag. Sa coffee shop na Brew Haven, ang mga kasamahan ni Elisa ay nag-alay ng kandila at bulaklak sa counter, habang ang mga customer ay nag-iiwas ng tingin parang may multo sa lugar. Ang pulisya ay mabilis na kumilos. Si Inspector Reyes, isang veteranong investigador na may maikling buhok at matalim na mata, ang nanguna sa kaso. Siya ay kilala sa kanyang katigasan, ngunit sa likod ng kanyang matigas na anyo ay may malambot na puso para sa mga biktima ng karahasan. "Hahanapin natin ang salarin," sabi niya sa pamilya ni Elisa sa istasyon ng pulisya. "Hindi tayo titigil hangga't hindi siya nauhuli." Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang mahirap ang kaso. Walang testigo sa lugar ng krimen at ang creek ay isang liblib na lugar na puno ng mga basurahan at damo kung saan madaling itago ang ebidensya.
Sa unang araw ng imbestigasyon, nagpunta si Inspector Reyes sa coffee shop. Nag-i-interview siya kay Tita Rose, ang manager. "Ano ang huling nakita mo kay Elisa?" tanong niya, habang nagsusulat sa kanyang notebook. "Umuwi siya ng alas diyes, Inspector. Normal na gabi yon. May isang customer na medyo kakaiba, lalaki, matangkad, nagbabasa ng pahayagan, pero hindi ko inisip na may masama." Nagbigay si Tita Rose ng description. Nasa thirties, maikling buhok, simpleng damit. Si Inspector Reyes ay nag-sketch ng mukha batay sa kanyang sinabi, ngunit hindi ito sapat. Nagtanong din siya sa iba pang staff. Si Mark, ang estudyanteng regular, ay nagsabi na nakita niyang may sumusunod kay Elisa minsan, ngunit hindi siya sigurado. Habang lumalalim ang imbestigasyon, nagsimulang maglabas ng pulisya ng autopsy report. Ang bangkay ni Elisa ay natagpuang walang saplot sa pang-ibabang bahagi na may mga sugat.
na nagpapahiwatig ng pakikipaglaban. May bakas ng D N A mula sa salarin, ngunit kailangan ng sample upang ikumpara. Ginahasa siya bago pinatay, sabi ng forensic expert kay Inspector Reyes. May mga pasa sa leeg, strangulation, at mukhang hinulog lang sa creek upang itago. Ang balita na ito ay nagdagdag ng galit sa publiko. May mga protesta sa labas ng istasyon, hinihiling ang hustisya. Ngunit sa likod ng ingay, si Inspector Reyes ay nagsimulang maghinala na hindi ito simpleng krimen. Maaring may pattern.
Sa ikalawang araw, nagpunta siya sa lugar ng krimen, ang creek sa isang liblib na parte ng Quezon City. Ang tubig ay madumi, puno ng basura, at ang paligid ay puno ng matataas na damo na nagbibigay ng perpektong takip. Naghanap sila ng ebidensya, isang piraso ng lubid na mukhang ginamit sa pagtali, isang pitaka na walang laman. Oo, ang pitaka ni Elisa. Ito ang ginamit upang lokohin siya, sabi ni Inspector Reyes sa kanyang assistant, si Officer Luna. Habang naghahalughog, nakita nila ang mga yapak sa lupa, malalaki, mukhang lalaki. Ngunit ang ulan noong nakaraang gabi ay nagpahina sa mga ito. Kailangan nating maghanap ng C C T V footage, sabi niya. Nagpunta sila sa mga kalapit na establishmento. Sa isang maliit na tindahan malapit sa coffee shop, may C C T V na nakuhang ang isang lalaki na sumusunod kay Elisa. Ito ay malinaw. Ang lalaki mula sa deskripsyon ni Tita Rose, nakasuot ng itim na jacket at mukhang may hawak na kutsilyo sa bulsa. Ngunit ang mukha niya ay bahagyang natatakpan ng cap. Sino ka? Bulong ni Inspector Reyes sa screen. Nagpost sila ng sketch sa social media at nagsimulang dumating ang mga tip. Isang babae ang tumawag. Nakita ko yung lalaki sa isang bar dito sa Novaliches. Madalas siyang umiinom mag-isa. Habang lumalalim ang gabi, si Inspector Reyes ay hindi makatulog. Sa kanyang opisina, puno ng mga file at kape, iniisip niya ang buhay ni Elisa. Bakit siya? May kaugnayan ba ito sa kanyang trabaho? Naghanap siya ng mga katulad na kaso. Oo, may dalawang iba pang dalaga na nawala sa nakaraang buwan. Natagpuan din sa mga creek o ilog. Walang saplot at may bakas ng panggagahasa. Serial killer, bulong niya. Ang takot ay lumakas. Maaaring hindi ito ang huli. Nagdesisyon siyang magpunta sa bar na nabanggit ng tipster.
Sa bar na Night Owl, isang madilim na lugar na puno ng usok at musika, nagtanong si Inspector Reyes sa bartender. "Nakikita mo ba itong lalaki?" Sabi niya, habang ipinapakita ang sketch. "Oo, si Victor yan. Madalas dito. Tahimik pero minsan nakikipag-usap sa mga babae. Umuwi siya noong Lunes na may kakaibang ngiti." Nakuha niya ang address ni Victor, isang maliit na apartment sa isang madilim na eskinita. Ngunit nang pumunta sila roon, walang tao. Ang kwarto ay puno ng mga pahayagan na may artikulo tungkol sa mga nawawalang babae at isang mapa ng Quezon City na may markang pula sa mga creek.
Ang tensyon ay tumaas. Si Victor ay nawawala at ang pulisya ay naglagay ng alert. Sa bahay ni Elisa, si Aling Maria ay nakatanggap ng isang tawag mula sa hindi kilalang numero. "Alam ko kung nasaan ang salarin, pero mag-ingat kayo." Ang boses ay malamig, parang may alam na lihim. Nagpunta si Aling Maria sa pulisya at sinabi ito kay Inspector Reyes. "Baka siya rin iyon, naglalaro," sabi niya. Nag-set up sila ng trap, ngunit walang dumating. Sa ikatlong araw ng imbestigasyon, dumating ang breakthrough. Ang D N A mula sa bangkay Elisa ay nagtugma sa isang lumang kaso, isang lalaki na dating naaresto dahil sa harassment, si Victor Santos. May record siya ng karahasan laban sa kababaihan. Nagpunta ang pulisya sa kanyang dating trabaho, isang construction site, at doon ay nakuha ang impormasyon na may van siya, pareho sa nakita sa C C T V. "Hanapin ang van," utos ni Inspector Reyes.
Habang naghahanap, nagsimulang mag-ulan ng malakas na nagpapahirap sa operasyon. Ang mga kalsada ay madulas at ang gabi ay madilim. Sa wakas, natagpuan ang van sa isang abandonado na warehouse malapit sa creek. Si Inspector Reyes ay nag-lead ng raid, hawak ang kanyang baril. "Pulis! Lumabas ka!" sigaw niya. Sa loob, narinig nila ang mga yapak. Si Victor ay nagtatago sa likod ng mga kahon, hawak ang isang kutsilyo. "Huwag kayong lumapit!" sigaw niya habang ang kanyang mga mata ay puno ng galit at takot. Nagsimula ang habulan. Si Victor ay tumakbo patungo sa likod ng warehouse, papunta sa isang madilim na daan. Si Inspector Reyes ay sumunod. Ang kanyang hininga ay mabilis. "Tumigil ka! Wala kang takas!" Ang ulan ay nagpapahirap sa pagtakbo at ang lupa ay madulas. Sa isang sandali, si Victor ay lumingon at sumugod kay Inspector Reyes, hawak ang kutsilyo.
Nag-away sila. Ang kutsilyo ay dumangpi sa braso ni Inspector Reyes, nagdudugo. Ngunit siya ay mas malakas. Hinawakan niya ang kamay ni Victor at pinilipit ito hanggang sa bumagsak ang kutsilyo. Sa wakas, naaresto si Victor. Sa interogasyon, umamin siya. "Gusto ko lang siyang makilala, pero naglaban siya. Hindi ko sinasadya." Ngunit ang ebidensya ay malinaw. Siya ang salarin sa tatlong kaso. Ang pamilya ni Elisa ay nakakuha ng hustisya, ngunit ang sakit ay hindi nawala. Sa libing ni Elisa, ang buong barangay ay nagtipon, nagdarasal para sa kanyang kaluluwa. Si Inspector Reyes ay nakatayo sa likod, iniisip na ang lungsod ay mas ligtas na, ngunit ang mga anino ng gabi ay laging nariyan. Sa huli, ang kwento ni Elisa ay naging isang paalala. Ang ganda at kabataan ay hindi proteksyon laban sa kadiliman ng mundo. At sa bawat gabi, may mga taong uuwi ng mag-isa, iniisip na walang mangyayari, hanggang sa may mangyari.